Habang lumalaki yung bata, lumalaki rin yung ahas. May kasama yan, sabi niya. Ano, sabi ko. Pinakita niya yung ahas. Maliit pa yung ahas nung maliit yung bata. Parang kwan lang ng yung tingting ng nyog. Pag saan natulog yung bata, nandun naman yung ahas.
Katabi.
Nagpaganon-ganon siya. Oh, nagiging blue yung mata niya pag minsan.
Hindi, sobrang ulan. Ang lakas ng ulan. Ba?
Salo-salo yung gulay sa Christmas na
Tara guys, punta tayo doon.
Tara, punta na natin.
Punta na natin kahit maulan. Tingnan niyo yung ano namin dito, okay lang to. Magubat.
Ingat ka,
Ano yung nakikita?
madulas.
Ano yung nakikita ng asawa niya, asawa?
Hmm?
Ano yung nakikita ng bunte?
Yung bulalakaw daw.
Ano malalakaw?
Hmm. Ah, mahirap na ang daan dito.
Ano yun?
Di mahirap pala dito. Pag ito, na.
Ito.
Ito ang dinadaanan nila. Pag ulan. Oh. Wala, may kulay-kulay na.
Ito, yung apiti.
Ah.
Apiti.
<laughs>
Ito yung apiti ng toto.
Tara guys. <laughs>
Mahirap nga. <laughs> Kaya-kaya ni Daddy Frank ito pag pinunta niya to.
Ha?
Hindi umatras yun. Kapag ano, di maamoy ka rin niya. Kapag ano.
Ha?
Kunwari, nandito siya sa gubat, maamoy ka na niya.
Yung kakambal niya ah.
Ha?
Pero pag ako,
Di, nahawakan mo din. Nahawakan mo din.
nung maliit pa siya,
Para siyang ano lang, maliit na. Gano'ng kalaki?
malaki na nung, hindi ko na nakita kasi malaki na.
Ah.
Pero yung anak ko palagi niya sa kanya, sa kawayan.
Gabi-gabi po.
Sabi,
Pinupunta niya po.
baka inaalalayan siguro ng ahas.
Uy, lalayan mo ganyan. Di naman natin napabayaan. Kambal niya yun eh.
Ngayon lang nakapunta dito ah. Kita ba?
Layo-layo pala bahay niyo po. Kaya,
Yan yung kuryente mo. Ah, layo nga. So, ito yung ano, yung adventure ay adventure.
malayo.
Matagal naman na hindi na namin nakikita.
Ay, hindi na bumabalik.
Oo.
Ah. Pero nagpaparamdam pa siya.
Napaparamdam siguro dun sa kakambal niya.
Hmm. Kailan mo siya huling nakita?
Ay, bata pa yung anak ko nung mga 2 taon pa. 2 taon na lang.
2 taon na. Bali yung kakambal niya, 2 taon na rin.
Oo.
Ibig sabihin, totoo talaga na ano, may kakambal siya.
Oo.
Na ahas. Hmm. Bali, dala sa loob ng 2 taon, kasama niya yung kakambal niya.
O kalaro niya pag gusto niyang lalabas yung ahas.
Hmm.
Boy, muna ko.
Sige, ngay.
Anong kulay po nung ahas po?
Black at saka puti.
Ah, black sa white.
Oh, black and white.
White sa ilalim.
Hindi, black yung nandito sa ibaba, may black siya, may white siya, halo.
Black sa white. Bali ngayon, yung anak niya po, ilang taon na ngayon?
Ilang taon na si Sarah? 14? 14 na sa September 8.
Ah, malapit na, birthday niya, 14 na. Pero ang sabi niya anak niya po, na nararamdaman niya pa yung ano, kakambal niya.
Hindi ko alam kung minsan nagluloko-lokohan ito mga magkakapatid ka. Sabi mo, gusto mo, takagatin kita. Sabi ng bunso sa ate niya.
Hmm.
Huwag ah, takot ako, sabi naman ng ate niya.
Bakit pag kinakagat, ano nangyayari?
Kasi nung bata siya, kinagat yata ito oh. Anong nangyari sa'yo siya nung kinagat ka ni Mimeng?
Ay, namaga? Hmm. Ibig sabihin, parang meron din siyang kakaibang ano, kapag kumagat siya, parang ano rin talaga.
Paramdam. Oo, parang ahas siguro.
Oh?
<laughs> May dita din siguro konti. Ewan ko.
Anong ginawa niya sa kanya nung nakagat niya?
Linawayan lang niya.
Ah, siya din ang nakakagamot din siya, sarili niya.
Linawayan lang ng ate niya.
Ah, ang galing, no?
Pero na-try niya ng ano, kunwari, may nababalitaan kayong nakagat ng ahas dito sa lugar ninyo. Nasubukan niya na manggamot ng sarili niya?
Ay, hindi pa.
Hindi pa. Hmm. Kasi may karakter siya na katulad nung ano talaga. Paano nangyari po sa inyo? Paano nangyari? Ba't nagkaroon kayo ng... Huwag niyo pong mamasamain yung tanong.
Hindi ko alam kasi, siyempre takot ako sa ahas. Basta nung nanganak na ako dun sa ospital,
Hmm.
sabi nung asawa ko, may kambal yung anak mo, sabi niya. Kasi nung ganito nun, buntis na ako. Nagpapahilot ako dyan kay matandang saning. Sabi niya, may kasama yung buntis mo, sabi niya. Itinatanong ko kung ano. Ayaw naman niya sabihin.
Hmm. Ah.
At sabi niya sa akin, nung sabi ng asawa ko, nung nanganak na nga ako doon sa ospital, kasi bawal na nung mga anak dito sa bahay, di ba? O, yun lang ang anak kong naipanganak ko sa ospital.
Bawal na.
Sabi ng asawa ko, sabi niya sa akin nung nakalabas kami kasi may kasama yan, sabi niya. Ano, sabi ko, pinakita niya yung ahas. Malit pa yung ahas nung malit yung bata. Parang kwan lang ng yung tingting ng nyog.
Hmm.
Habang lumalaki yung bata, lumalaki rin yung ahas.
Ah.
Oh, pag saan natulog yung bata, nandun naman yung ahas, nagpaganon-ganon siya, oh.
Katabi.
Katabi niya.
Oo. Kaya, sabi ko, sabi nga nila sa akin, paano naglihian mo ba ang ahas? Diyos ko, sabi ko, takot nga ako sa ahas, paano ako maglihi sa ahas?
Wala kang nakita bago nung pagbubuntis niya, nakakaiba.
Sabi nung manghihilot sa akin, may kasama to, sabi nga niya. Pero ang tinatanong ko nga kung ano, eh ayaw naman sabihin nung nanghihilot sa akin.
Hmm. Kasi nakwento sa akin ni Kuya kanina, may nakita ka daw kayong umaapoy na bato. Tata, ano ba yun? Na,
Ay, oo, nung doon kami sa Nueva Ecija.
nagbubuntis niya.
Ganito, de bagong taon. Sabi ko sa mga anak ko sa Nueva Ecija, sabi ko, bagong taon na, sabi ko.
Hmm.
Buksan natin yung mga pintuan, bintana, sabi ko, kasi ang kasabihan ng matatanda, sabi ko, para papasok yung grasya pag bagong taon, sabi ko. Paglabas ko sa pintuan ng mga anak ko doon, di ba pag lusis sana, di, pag ganun sana siya yung ilaw niya pataas.
Hmm.
Eh yung nakita ko, ang ganda talaga, ang bola na parang kristal na pababa na paganyan-ganyan. Oh, ang gandang pagkababa-baba niya. Eh sabi nung manugang ko doon sa Nueva Ecija, sabi niya, Nay, sabi niya, ano yun? Sabi ko, hindi ko alam ah, parang bolang kristal naman, sabi ko. Kasi sabi niya, tignan natin kung saan babagsak ta.
Punta ako doon, sabi niya. At sabi nung manugang ko, kung hindi yan magiging ahas na, sabi niya. Juan, sabi niya, may kapangyarihan li ang buntis mo, sabi niya sa akin. Ayaw ko, hindi ako maniwala sa'yo, sabi ko. Iyon, siguro naging talagang ahas yung bolang kristal na nakita ko.
Yung nagsabi ng ano, ano yun, manghuhula?
Manugang ko.
Ah, manugang. Pag may kakayahan siya manghula.
Hindi ko alam bakit sabi niya ganun. Kasi sabi niya sa akin, kung na halimbawa, nalaglag daw yon, tapos nasalo ng damit o kaya anong pagsalo, makikita daw sa damit kung ano ang kahinatnan niya.
Mm.
Kaya sabi ko, pag kaumagahan, ang sinabi naman nila, doon sa kabilang kwan, ang sinabi naman nila, na nasunog daw yung palayan nila.
Mm.
So, ibig sabihin siguro, apoy
Oo.
yung nakita ko na bumaba.
Saktong-sakto yun yung nakita mo.
Oo, yun ang eksaktong nakita ko nung buntis ako.
Mm. Kaya kayo yung parang sa inyo, ano, na umano yung ano nung ano, para may epekto sa inyo yung pagkakita niyo na yun.
Oo, yun. Yun lang talaga ang alam ko. Yun ang nakita ko talaga nung buntis ako.
Kaya nung sabi nung nanghula sa iyo, yung sabi niya may ahas na maging anak mo yung magkakaroon ng kapangyarihan, naging totoo.
Hmm. Oo, siguro. <laughs> Pero hindi ako maniwala.
Ganun.
Pero, oo, sabi nga nila, bakit di ka maniwala?
Kakaiba, no?
Eh, nangyari na sa'yo. Sabi ko, ahas?
Mm.
Kaya niya magamot po sa nakagat ng ahas kasi kung napagaling niya yung kapatid niya sa paglaway, bukod doon sa iba, kung mangyari yon, kaya niya gamutin.
Hindi ko alam. Hindi pa naman niya kasi nasubok.
Kung masubukan niya po.
Nasa paglaki niya. Pero ano naman pong kakaiba na nakikita niyo sa anak niyo po? Mga kakaiba.
Rang, di ba yung mata niya ay ibang kulay, no?
Hindi naman, para lang siyang normal.
Oh, pero pag minsan nagiging blue yung mata niya pag minsan. Pag nagagalit siya, nagiging parang kulay blue.
Nag-iiba nga po yung paningin pa ganyan.
Mm.
Ah, nag-iiba pag nagagalit siya.
Kasi meron din po yan sa amin.
Mm.
Pag nagagalit, nag-iiba yung mata.
Oo, parang nagiging blue.
Nag-iiba yung kulay.
Mm.
Hmm.
Takot na siya.
Siguro po nakikita po niya yung ahas na siya lang.
Siguro.
Kasi nararamdaman niya yun eh.
Hindi, ano yan, swerte sa buhay niya yan.
<laughs>
May swerte po niya yan. Kasi no, normal naman lahat ng ano niya eh. No?
Oo. Mm.
Pero okay lang po na i-ano namin sa social media po, i-share namin.
Pwede rin.
Pwede po. Para po yung may mga kababayan po tayo na mas nakakaluwag, matutulungan po niya yung anak niya po sa pag-aaral.
Mm.
Nay, pagpasensya niyo na po ito, Nay. Meron po akong ano dito. Pambigas, ano po?
Thank you.
Ito po, Nay. 1.5 po. Pasensya na po, ano?
Tapos,
Sa susunod po ulit.
oo, Sabado.
Bali si Daddy Frankie po, charity vlogger po siya. Tumutulong siya sa mga nangangailangan.
Ah, oo, na naririnig ko na yung pangalan niya kaso hindi ko pa siya na-meet.
Naririnig niya na po.
Basta naririnig ko.
Ilan yung mga anak niyong babae, mga kapatid?
Ha?
Ilan po sila?
Apat.
Apat.
Isa ang lalaki.
Ibig sabihin yung kakambal ni Kwan, babae yung ahas na yun.
Ay, hindi ko lang alam kung babae o ano siya. Basta ang
Pinangalanan niya siya.
pinangalan namin dun sa kambal niya, Maria.
Maria. Ah, hindi babae din. Ano?
Kasi babae yung kambal niya, di Maria na.
Maria, tapos apa niya? Sarah.
Sarah.
Maria Sara. No, sana, no? Makita namin sana, no? Pero nung bata siya, saan siya laging tumatambay?
Ah, sa bahay.
Sa loob?
Hmm.
Sa hagdan?
Oo, naglalaro siya.
Dito rin po yan. Yung bahay niya.
Ay, hindi na ito yung bahay namin doon. Sa unang bahay namin doon sa kabila.
Baka doon siya na tumatambay.
<laughs> Hindi ko alam.
Buo pa yung bahay na yan.
Wala na. Nasira na. Ng bagyong Emong.
Wala nang bakas na ano. Yung, pero kung sakaling papatayo niya ng kubo-kubo, baka doon siya tatambay.
Wala na. Hindi ko lang alam kung paano, kung saan na yung ahas niya.
Oo, baka yun lang yung ano niya.
Yung bata na lang kung pag sa Sabado tanungin dito siya.
Sabado, babalik kami dito po. Sige po na.
Oo.
Salamat po.